Hayop ka! Hayop ka! Anong ginagawa mo? Anong balak mo, ha?
Uy!
May binabalak ka masama sa akin, no? Anong ginagawa mo?
Miss! Miss, huminahon ka lang. Wala akong balak na masama sa'yo.
Anong wala? Ba't mo ako dinala dito? Anong binabalak mo sa akin? Anong binabalak mo?
Inainom ka kanina eh. Bagsak ka, kaya kita dinala dito. Maniwala ka sa akin, wala akong balak na masama sa'yo.
Ba't ako maniniwala sa'yo? Hindi naman kita kilala.
Please, pwede bang huminahon ka lang? Wala nga akong balak na masama. Tinutulungan lang kita. Kanina nga, paalis na ako eh. Tapos pinigilan mo ako. Sabi mo sa akin, huwag kitang iwan.
Sinungaling! Sinungaling kayong lahat! Lahat kayo, hindi kayo nagsasabi ng totoo. Lahat kayo, iniiwan niyo!
Ano? Ano? Ano, miss? Sabi mo?
Do you believe in love?
Ha?
Kasi para sa akin, hindi sapat na love lang. Hindi sapat na mahal mo lang. Dapat pinagtagpo talaga kayo ng tadhana. Dapat tama ang panahon. Dapat tama ang pagkakataon.
Hindi ako naniniwala dyan.
Bakit mo naman nasabi yan?
Sabi nga nila na ang pag-ibig ang pinakamalakas na puwersa sa mundo. Kaya pag mahal mo ang isang tao, matatama mo ang panahon at madidiktahan mo ang tadhana.
Hello? Monique!
Hindi si Monique to.
Huh? Oh, eh, sino to? Where's my friend?
Ito hinatid ko na sa bahay niya. Nagpapahinga na nga eh.
Okay. Siguraduhin mo lang, ha?
Oo, safe na siya. Huwag ka na mag-alala.
Buti naman, kasi tandang-tanda ko yung pagmumukha mo, kaya di mo kami maluloko, ha? Ay, wait. By the way, pag nagising pala si Monique, can you mention na may naiwan siyang parang stuffed toy sa art gallery? Pakisabi na lang, please.
Oo, ayos. Oo, sige.
Okay, sige. Thank you.